Sige, daan mo na. Daan ka lang. Oh, wait lang, huwag ka muna umatras. Tatamaan kami ni Kuya. Lunes hanggang Sabado, puro na lang trabaho at pagsapit ng linggo, kailangan magnegosyo, maghanap ng racket. Pero bakit? Laging walang laman ng aking wallet. Huwag na akong tanungin kung may bigas pang isasaing kahit up, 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 up. Sige, sige, banata mo. Sige, sige. Sige. Push mo, push mo. Sige, push mo, push mo. Pakita mo, pakita mo. Oh. Nakita na, nakita, nakita. <laughs> Nakita na, tinamaan. <laughs> Tinamaan si Kuya. Pinush na, tinamaan na. Up. Excuse me. Nakita, nakita, nasundot sa mata. Easy, easy, easy. Sige, pasok. Yan o. Bilog na bilog. Up, saan tayo? Saan tayo, sir? Saan tayo pupunta? O, sa up, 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 up. Saan tayo? Ah, atras pala. O, sige. Ako, mauna na ako sa'yo. Isipin, mataas na ang bilihin. Pilitin mong abutin, kita mo, makakaraos din. Oh yeah. Oh yeah. Shortcut ba to o long cut? Pero, shortcut eh. <clears throat> Sige, Kido. Daan na kayo. Sige, nahiya. Nahiya. Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Basta hindi tayo pinatigil ng mga M M D A, tuloy yan.
Pwede yan. Pwede yan motor. Pwede tayo dyan. Baka na, wala naman tayong gas. Ubos na naman yung gas, kalahati na naman. Kakapagas ko lang ng isang daan nung isang araw. Kailangan na naman magpagas. Sige Lord, pakita mo yung forma mo sa pagmumotor. Push mo, push mo. Pakita mo yung ano. Pakita mo yung pang-circuit na pormahan. Sige, sige, kanain mo, kanain mo, Lord. <clears throat> Kakagulat naman busina na ito. Tumayo yung anit ko ron ah. Malaki ka. Kakainin mo kami. <clears throat> Pakita nyo, yan, sabit, sabit mga tropa. Kapit, kapit, tropa, kapit, kapit. Wait lang kuya. Medyo masikip eh. Tatamaan kami. Sige, kaliwain mo. Ah? Ah? Oh no. Konti lang. Konti lang, konti lang, konti lang. Sige na, kaya yan.
Nakimarites pa ako dun ah. <clears throat> Humingi naman ng pasensya yung may-ari ng kotse. Ang bait niya naman. <clears throat> Sige, kaliwain mo. Sa'yo na yung kaliwa. Iyong iyo na yan, boss. Dito na kami sa kanan. Ay, hindi. Sa linya pala ng mga motor. <clears throat> Shelby. Uh, what's up, friend? Dito tayo, Shelby. Marcos Highway. Whoop. Silang. Dito tayo. Dito tayo sa may kanan. Ito sa may motorcycle lane. Singit-singit lang tayo rito. <clears throat> Woo! Banking. Banking, banking. Banking, banking na yan. So, dami na banking yan. <clears throat> Traffic na naman. <clears throat> Traffic na naman sa Marcos. <clears throat> Labo ko ah. <clears throat> Kumanan ka na insan. Sobrang dami signal na yan. Oops, nangyari. Pure gold. <clears throat> Pure gold. Hindi kaya hampas yung pinto nun? Nakatali naman siguro. <clears throat> Oh, wait lang. Wag, mahirap i-push yan. Malaki yan. Hindi tayo kita niyan. Dito lang tayo. Mahirap i-push yan. Sige lang kuya. Ikanan mo na. Ikanan mo na. O, patay mo na. Yan. Patay mo na yung signal mo. O, sige, dyan ka. Dito ako. <clears throat> Sunod ako kay paring Joyride. Wala, ipit pa rin. Ipit pa rin tayo, Joyride. Sige, push natin yan. Kasi di ko ma-push, maiipit ako. Dito lang ako dito.
Oh, konti lang, konti lang. Oy, maluwag, Lord. Pasukin mo. Ayaw, di kasya. Di rin ako kasya, baka madali ako. Oh! Woo! Kasya. Konting busina. Ano, susunod ba ako doon? Wag na, dito na lang ako. Dito na lang ako sa gitna. Sige, kuya. Sige, sa'yo na kanan. Thank you. Sunod ka na. Sunod ka na, Utoy. <clears throat> Anong kapit ka dyan, nung ha? Baka malaglag ka dyan. Whoop, lumitaw na naman siya. Sige, susunod na ako sa'yo. Saan tayo? Kasya ba tayo dyan? Uy. Hop. Easy, easy. Easy. Huwag mo na yung pag... Oh, dito ako. Sige, dyan ka. Kanan ka, kaliwa ako. Sabay. Hop. Push mo, push mo, push mo. Push mo. Hop. Sige, diretso lang. Kaya naman eh. Gumalaw, gumalaw. Dito tayo sa may kaliwa. Sige, daan. Daan pare. Kala ko truck, motor pala. Ayos, ah, lakas ng busina mo, Lods, ah. <clears throat> Dito tayo, dito tayo. Para natin to si Honda. Para natin si Honda R, A, R S. Hop, wait lang, padaan. Sige, saan tayo? Sunod ba ako doon? Hindi, dito na lang ako. Sige, kuya, kaliwa, kaliwa, kaliwa. O, ako na lang. Oy, push mo, push mo. Truck yan, truck yan. Truck, truck yan, utoy. Sige, iharang mo yan. Sunod na lang ako sa'yo. Oh, kuya, huwag kang magmadali. Mamadali tayo, sige. Patalon-talonin mo yung uso mo. Yan, sige, patalon-talonin mo yung truck mo. Push mo, push mo, push mo yung paa. Oy, ayos ah, ayos yan, lads ah. Up. Uy, angas. Angas nun ah. Angas ng konduktor ni kuya. Sige, sunod tayo rito mga tol. Nakapagod talaga traffic. Up. Sorry.
Saan tayo? Dito na lang. May barrier dyan eh. Oops. Nagpasa natin to si parang Eagle. Sige, tuloy. Uy, lakas. Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba tayong tamaan? Naka-red ba ron o naka-green? Hindi ko maaninag yung stoplight ah. Kaliwa ba ako? Kung naka-red, o abot. Abot pa abot. Ilang second? Heavy equipment tol. Pasok tayo dito. Oh. Ay, kuya! Kuya! Anong ginagawa mo, kuya? Anong ginagawa mo? Bakit ganon? Huminto ka pa. Kuya, buti na lang. Buti na lang umabot. Dito tayo. Ganda na itong bus na to ah. Bagong bago ah. King Kong. Ay, King Long pala. Kala King Kong. King Long pala. Baka cameraman si Manong ah. Vlogger yun ah. Oh, bata. Kumain niya, pagbibigyan natin yan. Alright, malapit na tayo kay Missus Safe ride. At kung nagustuhan niyo yung video natin na to, pakilike nyo na lang. Kung ayaw nyo i-like, titigil ko na to. Yun lang, bye.